Hello guys, ayan guys, didilig na naman ako guys. Tagaraw na dito guys. Kailangan na talaga ng alaga nito na ano, dilig-dilig. Aywan ko lang kung makakasurvive to sa init itong talong ko. Namumulaklak na guys. Yun guys, oh. Namumulaklak na. Ayan. Sana makasurvive to sa init. Kaya dinidilig-dilig ko tuwing umaga. Dami ng bulaklak. Karami ng bulaklak. Sayang kasi pag nalanta lang to pag hindi analagaan. Yung kamatis ko, palanta na yung ibang puno. Pero dami pa rin bunga. Karami pa rin bunga, oh. Yung ampalaya ko, dumadami na rin ang bunga. Ayan, dumadami na guys ang bunga guys, oh. Ang ibang mga nakatago. Yung sili guys, dami na rin guys bunga guys, oh. Pakarami ng bunga. Ayan, oh. Yung sili na labuyo. Yung maanghang, punong-puno na rin ang bunga, oh. Yung malaking sili, mabagal lumaki pero may paisa-isang bunga siya. Nanguha na naman ako ng ano, bulaklak ng kalabasa mga idol. Tapos pag may nakikita akong manibal na kamatis, kinukuha ko.
Yung kalabasa medyo palanta na rin yung baging, yung iba. Palanta na rin guys. Yung malalaking sili oh. May mga bunga siya eh. Kaso parang ano, parang binabibitin sa tubig. Kailangan talaga maraming tubig. Malaking pakinabang nitong ano dito, kamuting baging. Ang dami ko nakukuha na talbos. May tanim akong upo dito guys. Nag-uumpisa pa lang to. Gagapang na to. Upo yan, upo. Ayan, hindi na nakuha lahat yung mga kamatis mga idol. Oh, nabulok na yung iba. Ang dami talaga ng bunga ng sili na maliliit. Ayan, dami pang kamatis guys. Oh. Ayun ang palaya ko guys. Oh. Namumunga na. Tuloy-tuloy pa rin ang bunga kahit tag-araw na. Ayan guys, may nakita na ko medyo malaki-laki oh. Ay, ito mawawala na naman to. Ganito guys, kinukuha na nila guys oh. Hindi na nakakalaki, kinukuha na. Ako nang hinayang ako kunin yan. Kaso pag hindi ko man kunin yan, mawawala na naman yan. Hindi pa kasi gaano malaki. Ang dami maliit oh. Daming maliit na bunga mga idol oh.
Ayan guys, oh. Yung mga kamatis guys, oh. Dami pang hilaw, oh. Dami pang hilaw, oh, sa ilalim. Ayan, makaka-recover to guys kasi maraming tubig guys dito guys. Makaka-recover pa yan. Ayan yung bubuyog, oh. Kinukolekta yung tamis. Tamis ng bulaklak. Tag-araw na. Yung mga tanim ko guys, tingnan mo guys, na hindi inaabot ng tubig, lanta agad guys. Ang bilis na lanta. Ayan. Lanta na guys, oh. Sa pagtatanim, kailangan din talaga yung ano, sipag at tiyaga. Pag wala ka niyan, hindi mo mapapakinabangan ang tanim. Yan guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng video ko guys. Thank you so much.